Tulo na agad ang pawis. Ganitong mga pagkain po ang isang dahilan kung bakit dinadayo ang bansang Thailand. Napakaanghang. Pero yung mga ginagamit po nilang sangkap, hitik. Kaya napakasasarap. Umpisa nga po natin dito sa paborito ni Mrs. Tampal puki na isda prito. Ito po yung kanyang sausawan, mangga. Tingnan po yung birthday yan, pero sili pa rin. Sarap. Asim ng mangga. Tamis. Parang may honey siya. <clears throat> Sarap ng kombinasyon niya sa bibig. Garlic na squid. Kung nasubo ka pa lang dito sa usawan, <laughs> baka napatulo agad yung pawis ko. Talaba, sariwa. Na kung saan dito sa Thailand,
And I'm friends with the girl, Nanay.
mas kinakain pa nila ang talbos ng ipil-ipil kaysa sa malunggay.
Give me some.
Spicy yung sausawan.
No, I said this one.
Na, okay, kumuha ka. Sarap. Bawang. Parang chili paste. Malamig. May kaunting tamis tsaka alat. Ang lambot sa bibig. Siyempre po. Ay, ito muna pala. Pritong hipon. Paborito naman po ito ni Ate Kanayon. Oh. <laughs> Salad ho na mangga, kakamayin ko na para mas masarap. Maanghang, anak.
I don't care about the anghang. I like
<laughs> Salad ho na mangga. May asim pero hindi naman masyado maasim. Ito. Sariwang alimango. Mamaya ako ito papakin.
I love these leaves.
No? Ah, arusip. Oh, grabe. <laughs> Tingnan niyo po yung mukha ko. Tulo na agad ang pawis.
Panalo. Lahat ng masarap. Hindi mo alam kung alin ang unang dadamputin. Ito. Ito ba? Gusto ko yung lasa niya. Sili. Nasanay na din ho kumain ng ipil-ipil. Sarap. Last. Tayo ulit sa mangga. Isda. Panalo. Kaya pag pumasyal po kayo dito sa Thailand, huwag niyong kalimutan tikman yung mga ganitong pagkain nila.